Hello mga kaku-army! Hi! Hello guys! Andito po pala ako sa mismong river banks. Oh my God, ito yung tinatawag nila na peryahan. Oh, ito. Tingnan nyo guys. Ang ganda.
Andito pala.
Ganda. Punong-puno ng Christmas light ang ating puno.
Oh, bubbles.
At kita nyo naman ang daming-daming tao at maraming palaruan dito guys.
Ah, water game. Meron, meron. Wala akong pera.
Mamili ka na lang kung anong gusto mo. Yan. Meron dito mag-asawa nagde-date, meron din mag-jowa, marami dito kahit ano mga bata marami kasi ito yung pinakamaganda nilang pasyalan.
Andito pala po kami sa peryahan ng Marikina.
Lalo na't pas Pasko, Pasko.
Cute, no?
<laughs> Lalo na't Pasko na.
Cute.
Malapit na ang Pasko. Malapit na ang December. Ito ang magandang pasyalan guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-ikot-ikot tayo dito guys. Tara, let's go! Ngayon guys, saka na tayo mag-B T S. Mamasyal muna tayo. Let's go! Let's go! Let's go!
Daming nakatambay dito. Daming tao. Yan guys, kita nyo. Sobrang ganda dito. Peryahan pa tawag nila dito. Sa Marikina. Yes, madam. Oh, saya nila. Ang lawak. Sobrang ganda dito sa riverbanks. Peryahan nila, ang ganda. Yan oh. Sanahan na yung sa tawid. Yes, um, daming nagde-date. Meron din magpamilya. Nice, ang ganda pala dito. Pasyalan. Hmm? Sobrang dami ng tao.
Dito kami.
Yeah, we're going down. <laughs> Puro kami naka-yellow. <laughs> Christmas saya. Christmas saya daw. Christmas saya nga kasi sobrang daming tao. Oh my God. Ang saya dito, guys. The best. Kaso nga lang, buhangin. Pag nagpipiknik ka dito, tapos ang daming ano, buhangin, mabuhangin, no. Pag uwi mo, Diyos ko, lagkit, dikit-dikit buhok mo. Kailangan mo talagang maligo. Dami. Ay, pinapagalitan din pala sila. Bawal pala yan. Wow! Nice din siya kumpara dun sa ano. Ah, maganda din naman sa Star City. Pero mas malawak dito. Sobrang lawak. Kaya pala maganda ang riverbanks eh. Dito lahat yung mga gusto nyong ano eh. Grabe, daming tao guys. Sobrang daming tao. Yan mga kako-army. Kita nyo kung gaano kadami ng tao dito.
Mga nasunugan, no?
Christmas saya. <laughs> Sia, what's that? What's that? Nice? Oh my God. Nakakahilo yan ah. Eh. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Sakay ka? Si ano, Giant Wheel.
Ano tawag nito? Straight jackpot, diagonal. Hindi ko alam kung anong laro.
Letter G tuloy, fifty-seven. Number fifty-seven, ang bola kapatid. Sa loob ng sampung bola, ang tama naman, isang libo.
Daming tao, nakapila. Mga bata. Siyempre, kailangan kasama magulang kasi delikado pag bata lang. Yan ang dami, oh. Sa Mickey Mouse. Wow, nice. Nice naman. Parang nasa Disneyland ka lang. Parang nakapunta ng Disneyland, ah. Pero meron sa amin, ano, sa Dapitan, meron ganito.
Ngayon guys, yun lang po. Pauwi na po kami at may nag-aantay pa sa amin. Ayan, si Joshua. Hindi kami pala nag-aantay kay Joshua. Ayan guys, kita nyo na. Singer po siya ng Lily. That's all. Thank you.